Sinimulan na ng L T F R B ang pag-iinspeksyon sa mga school service sa ilang eskwelahan sa Quezon City para tiyaking sumusunod ang mga ito sa kanilang panuntunan. Kailangang dilaw ang pintura nito, may diagonal stripes na kulay itim sa harap at likod at may nakasulat na school service sa magkabilang gilid ng sasakyan. Dapat din daw tiyaking may grills, seatbelt, fire extinguisher, basurahan at first aid kit ang school service. Importante ring may stop and go signage at konduktor na nag-aalalay sa mga bata. Mahigpit na ipinagbabawal ang overloading. Ang mga di susunod, kukumpiskahin ang plaka at lisensya at maaaring tanggalan ng prangkisa. Ilang school bus ang nasita ng L T F R B sa inspeksyon, pero nangako ang mga ito na aayusin ang kanilang sasakyan. Isang buwang magtatagal ang inspeksyon. Kung may reklamo o nakitang paglabag ng school service, maaaring tumawag sa L T F R B hotline.